Hindi ako, ma'am, nakakatulog. Tapos minsan sumisikip ang dibdib. Parang bang may umaano sa akin na siya nga ang nasa ano ko, ano sabi ko nangyayari. Sabi ko po dito sa mga kapatid niya, baka ako pang mauna.
Ito ang panawagan na aming natanggap noong ikadalawa ng Oktubre. Isang ina ang tila nawawala na ng pag-asang mahanap pa ang kanyang anak. Si Julius ay labing limang taong gulang. Pangwalo sa labing-anim na anak ni Nanay Judy. At dahil sa sitwasyon ng kanilang pamilya, ay ninais na ni Julius maghanap buhay. Kaya sa kanyang murang edad ay nagtatrabaho na siya sa isang peryahan. Ngunit nitong buwan ng Hulyo, nagpaalam umano si Julius sa kanyang ina na pupunta lamang ito sa Manito Albay upang kunin ang sahod nito.
Sabi lang po siya sa atin na kukunin niya yung sahod po niya kasi sa peryahan siya. Katapusan ng July thirty, umuwi pa siya sa amin. Tapos nung once na ganito ng buwan, hindi na po siya namin nakukontak, ma'am.
Halos lahat ay kanya nang ginawa upang alamin ang kinaroroonan ng kanyang anak. Ngunit tila hindi sapat ang kanyang kakayanan at kaalaman upang ipagpatuloy ang paghahagilap sa kanyang anak. Kung kaya't sa natitira pa nitong pag-asa ay idinulog niya na sa programang Tabang Ora Mismo ang kanyang hinaing.
Ako po si Judy Lucas po, nananawagan po ako sa Tabang Ora Mismo po na sana mahanap na po ang aking anak na si Julius Luces po. Kung nasaan ka man, Julius, sana magpunta ka man sa amin para hindi kami nag-aalala po.
At sa oras ng nananawagan si Judy, nasa kabilang linya na rin ng aming telepono si Police Corporal Ira Marceliana ng Women and Children Protection Desk ng Manito Municipal Police Station.
Meron na po ba kayong hawak na impormasyon patungkol po dito sa hinaing po ni nanay uh, dahil yung kanyang pong anak na si Julius ay hanggang sa ngayon ay hindi pa po nila alam kung nasaan, wala po silang impormasyon. Ito po ba ay naparating na po sa inyong tanggapan?
Bali po, nag-coordinate po kami ngayon sa presently ditong peryahan, and then upon verification po and coordination, nakita po namin or natuntun po namin ito si Julius Luces po. Sa ngayon po ma'am, andito po siya sa Manito Municipal Police Station.
Ayun! So as of the moment po, Police Corporal, nasa inyo pong pangangalaga ito pong si Julius.
Ayun!
Yes po ma'am.
Ora mismong kumilos ang aming team. Mula sa Legazpi City, tumungo na kami sa Barangay Tambo, Ligao City upang sunduin si Nanay Judy. At mula sa Tambo, Ligao City ay dumiretso na kami sa Municipal Police Station ng Manito Albay.
Paano nyo po nahanap si Julius po?
Upon receive po ng report galing po sa Tabang Ora Mismo, nag-verify po kami sa peryahan dyan sa Manito, located po dito sa poblasyon. And then, yun nga po, na napagtanungan namin sa nagmamanage ng peryahan kung may Julius Luces na personal po sila. And then, na-confirm po nila na meron po. And then, tinuro po nila yung bata po mismo. And then, nakausap po namin yung si Julius. twelve twenty, nagpunta kami sa peryahan. Sabi po ma'am ni Julius, ah, hindi siya nakapag-contact sa parents niya kasi nga daw po nawala yung cellphone niya nung bagyo. After two days, nawala po yung cellphone kaya nawalan din po siya ng communication.
Bago pa man namin ihatid sila Nanay Judy sa kanilang tahanan, ay binisita namin ang nasabing peryahan upang makausap namin ang may-ari.
Nagpaalam siya sa amin na pupunta siya rito kasi kukunin daw niya yung sahod niya.
Dapat sabi sa
Sa isang gabi, halimbawa, magkano man ano niya dyan.
Depende yan, depende yan ate sa, sa kita ng perya. Kung buhay perya, hindi kayang bumuhay ng pamilya.
Kaya hindi ko naman yun kasi inaanong kahit hindi siya mag, ano, basta sabi ko, umuwi na siya.
Kumbaga,
Isasama na siya namin. Kahit hindi niya makuha na yung sahod niya, okay na lang yun.
wala problema sa amin.
Oo, sama ko na siya.
Sa agarang pakikipagtulungan ng Municipal Police Station ng Manito Albay sa programang Tabang Ora Mismo, ang dalawang buwang paghahanap ni Nanay Judy sa kanyang anak ay natuldukan na. Pasado alas diyes na ng gabi nang makarating kami sa bahay nila Nanay Judy. At sinalubong kami ni Tatay Francisco, habang ang mga kapatid nito ay nakatulog na sa paghihintay sa pag-uwi nila Julius. At nang makita na ni Tatay Francisco si Julius, ito lamang ang kanyang nasabi.
Puno ko da sa atin nagtabang. Isang kahig isang tuka mang kita. Puno kita mo ano. Tingna puro paano ka. Sentay ka ukon. Kung alimbawa, kan sa kuna ngwana ni kan pinakang panon ngwana iba. Magremrem kita sa pinakang mal na Diyos. Nga nga si Papa mo, pig, pigpaalip ka. Kantabang ko sa para sa inyo, Da man ako sa inyo ipamana. Is mag-eskwela. Tamo kan unra ko sa para sa inyo. Aram mo noy, ako noy, kadi, may bilog ako hindi, hindi ako nakaangis minsan, pero nagamaneho ako para mabuhay kamo. Pigulat ko na sana na pumuspos kan sakeng kandila. Na pag nagpuspos, tapos na kita. Uno ka mo nga na.
Hindi ako, ma'am, nakakatulog. Tapos minsan sumisikip ang dibdib. Parang bang may umaano sa akin na siya nga ang nasa ano ko, kung ano sabi ko nangyayari. Sabi ko po dito sa mga kapatid niya, baka ako pang mauna. Kasama-kasama namin kasi kami wala, si papa niya wala, ma'am, dito. Pupunta ng Sorsogon. Dito na lang siya sa, yung baga ano, mag-atid-atid siya ng kapatid niya. Nagpapasalamat po ako sa Tabang Ora Mismo na nahanap na po ang aking anak na si Julius Loses. Sana po marami pa po silang matulungan, ma'am. Salamat po.
Isang pasasalamat sa ating mga kapulisan at mga barangay na ora mismong nakikipag-ugnayan sa aming programa upang mabigyan ng agarang pag-aksyon ang bawat hinaing at problemang aming natatanggap. Kaya't hanggat kayo ay may mga alalahanin o reklamo, kami ay handang tumugon sa inyo, mga kaaksyon. Dahil ito ang Tabang Ora Mismo.